Sabayin ninyo sa among ganap karong adlaw. Kay karong adlaw fiesta man sa mua. Unya kay fiesta man mao manghatag ta gamay na panlipay para sa mga tao diri ah. Wahay! What's up mga kaboyset? Karon kay hasa jud namo sayuhan ni mata kay karon mamalit tag pagkaon didto sa mall. Karong adlaw kay dili pa piyesta, alangan kay ugma pa man ang piyesta. Maong karong adlaw kay mag-andam ra sa ta. Mag-andam ta kay naa tay plano manghatag og pahalipay sa mga tao diri ah. Karon kay diretso nami sa mall para mamalit og mga biskwit para ibutang namo sa amo ang loot bag. Para na po tay ihatag sa mga bata. Syempre pag piyesta dili gyud na mawala ng bata. Tapos pag human mo palit, syempre mukaon jud si Lolita Maldita kay ana siya ang bata na biskwit niya, ako wala ni. Joke lang. Oh, ha. Unya pag human mo palit, makasayaw na lang jud kag jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Ah. Pag human mo sayaw-sayaw kay amo nang gipangripak ang mga pagkaon para sa loot bag. Tapos diring dapita kay happy kay mi kay nahuman na jud mi sa amo ang gipangbuhat, naabot ra jud ni siya mga singkwenta ka buok. Sakto na pod siguro na para sa mga bata ug syempre nahuman na may pack sa mga pagkaon karon kay sa mga decoration na pod mi.
Kay Og
Syempre pag abot anang design design kay si Lolita Maldita yun na pirmi. Unya kami dire kami ra po'y tigbulot sa balon. Daghan jud kami gipamburot kay duha man among designan sa sulod ug sa gawas. Ikaw daw hasang naghana pero okay ra na. Kay syempre pag siya imong kauban dili jud nimo mabatian ang kakapoy. Nye, joke lang. Oh, <laughs> Kita mo anang balon guys, grabe dugay kami nahuman paburot ana. Pero bitaw oy, gi-enjoy ra po namo aning panahon ani kay syempre usahay ra pod jud ni. Kay nahuman naman may design sa gawas, mao to amo na pod gibutangan design gamay ang kapilya. Karon day ang fiesta ni Senyor San Vicente Ferrer. Daghan pud kay mga to diri ah, para lang makahikap sa iya.
Kay si
Senyor San Vicente Ferrer kay ilado jud kayo nga milagroso. Tapos pag human na mo butag design dito ni diretso na pud mi diri ah, para butangan pug design ang among sulod. Tapos pag human kay nagdula-dula ra pud ko kadyot para matulog na mi. Unya karong adlaw kay fiesta na jud ni Senyor San Vicente Ferrer. Mao to pag mata na mo ni diretso na lang pud mig kaon og pangape. Kinsa man dili mga piyana kay sabog kay mignaong kay alas tres na pud mi nakatulog. Kay dugay-dugay pud namo nahuman ang mga decoration kagahapon. Tapos pag human kay nangadto na mi dito sa kapilya kay para magsimba na mi dito para pagkahuman kay ihatag na namo amo ang gamay nga palahipay. Pahalipay. Oh, mao to nagsugod ng kasaulugan. Pero naa ra mi sa gawas kay puno naman kayo ang sulod. Tapos taod-taod kay hapit naman mahuman, mao to gikuha na nakong loot bag sa balay para ipyesto na namo diri. Dili lang pud ay loot bag ang amo ang gipanghatag, apil na pud ang mga pack lunch kay syempre piyesta gud. Kinatagan man pud tag grasya, mao na mag-share pud tag blessings nato. Sa ilahang ginaingon nga the more you give, the more you receive. Maong kita kay naa man pud tay mahatag, naa man pud tay extra, mao na manghatag pud ta. Pati lagi ang mga gilagi kay tunulan, matingala na lang gud sila, ha, unsa ni? Piyesta diri ah, sir. Hatag na mo ni pang paniud to lang. Karon na ra po koy gamay nga i-share sa inyo. Kay grabe jud kayong Ginoo sa iyang mga plano. Kay kabalo man ko matag isa sa ato naa po tay klase-klaseng problema. Maong ikaw kung luya kay ka karon, problemado kay ka, ayaw kabalaka.
ka. Kay ngano nay giandam sa imo ang Ginoo. Maong padayon lang, padayon lang jud. Kay everything's happen for a reason. Mura ra gud nag-isa ka adlaw na gabi, napoy buntag, mga ayaw jud kabalaka. Kay ingon pa sa Romans chapter eight verse eighteen, the pain that you are feeling can compare to the joy that is coming. Maong balik-balikon jud ako istorya. Padayon ra. Mao to kay piyesta man pud karon, mao to gipangsundo po namo amo ang mga amigo. Ug syempre dili jud na mawala si Pepito Manaloto. Kung siya ang jujuwain mo, perminti ka manalo sa isa ka luto. <laughs> Oh, ug syempre dili pud mawala si Vanessa. Grabe jud kay ni si Pepito ba kay perminti mangihi taga video. Unya pag humana mo sundo sa ila kay diretso lang pud mi sa balay para mangaon na. Siyempre kung piyesta ka, kailangan na jud kay ibulsa nga lumpia. Tapos pag humana mo kaon kay magkanta-kanta na jud na. Maora to. Salamat!